2008, mula po sa pamilya po ng Nooy Seni at Pete Tenko, 2003 and 2017, kasama po sa mga nagtaguyod at unang nagpundar ng Santo Niño de Malolos Foundation mula po sa pamilya ni Dr. Hermo.
Kaasin yan, yung mga Santo Niño. Maraming salamat po, Father J. Lina. Ang chaplain po ng Santo Niño, Father J. Lina. Salamat po.
Taong 2005 at 2015, mula po sa pamilya, pagtaguyod ng kanilang mga anak na nagsipag-ermano ng 2005 at 2000. Sinusundan po ng Santo Niño de Dumaguete nila Dr. Odi and Mrs. Cecil Katindig ng Baliwag, Bulacan.
Tuloy-tuloy po ang prosesyon papunta sa Santo Niño Chapel, pupunta ng Barangay San Juan, babalik sa Central School, babalik dito sa pupunta San Vicente, Liang.
Sige po, pakidikit po yung susunod na si Franz. Salamat.
Salamat po sa mga taga-Pombo. Maraming salamat po.
Mula pa rin po sa ating Hermano Mayor
Plaridel Youth Concert Band. Maraming salamat sa inyo. Santo Niño lang
Santo Niño de Baliwag. Sa mga nanunungkulang punong lalawigan, ito po ang Santo Niño, Hiyas ng Bulacan.
Salamat po sa mga banda umaasisi sa mga karosa. Tuloy-tuloy po tayo.
Banda 48 ng lungsod ng Malolos.
Salamat po sa banda 48.
Santo Niño de la Gracia Eterna na ngayon. Mula po sa patnugot ng lupong tagapagpaganap, ang Komite de Festejos, Santo Niño del Sagrado Corazon ng mag-asawang Berto at Beth Villanueva.
Salamat din po sa mga banda nakakulay maron. Sige po, tuloy-tuloy po tayo. Doon po tayo mag-exhibition. Hindi po rito sa harapan. Maatraso po ang labas ng mga karosa. Next karosa.
Paombong Bulacan na nag-ermano ng 2016. Mula po sa pamilya ni Ginoo at Ginang Arnaldo at Eileen Macapagal at ng kanilang mga anak, nag Santo Niño de Praga. Dikit po yung kasunod, dikit po.
Sige po, tuloy-tuloy po tayo. Napakahaba po ng mga karosa.
Pin Rodriguez. Santo Niño de Loreto ng ating Golden Jubilee Award 23.
De Padua mula po sa ating Exhibit Liaison Officer, Binibining Heart Kayanan ng San Marcos, Calumpit.
Ayan, sumisikip na.
Ni Ginang Jolie at Raymond Letinco na nag-hermano ng taong 2023 ang kanilang personal na replika ng Santo Niño de Malolos. Hermano Raymond Letinco at Ginang Jolie Letinco 2023. Santo Niño de Tondo na
Sige po, tuloy-tuloy po.
Mula po sa pamilya ni Ginang Ofelia Yu, Penny Yu. Santo Niño de Los Angeles, na nagsipag-hermano ng taong 2011.
Labas, may manggagaling pa ng Baraswing.
Santo Niño de la Esperanza ng Noy Hermano Konsehal J.R. Manlapas ng Hagonoy. Kasama po ang unang kanila pong Divino Pastol ng kauna-unahang hermano ng Santo Niño Fiesta 1975. Julita Paz Adriano.
Next na karosa, ayan po. Tuloy-tuloy po tayo. Abante po. Salamat po.
Pakidikit po yung susunod. Pakidikit po. Walang hihinto. Dikit.
Tuloy-tuloy po.
Nasa Ravenal. At kayo po ay nasa pangangalaga na po ng Ginang Ravenal at Ochi Ramos.
Ayan, sige, oo.
Ang Santo Niño de Cebu, mula po sa Carcar City, Cebu, Malaysa, galing ka ating dating hermano ang Salva. Yung unang paglahok sa prosesyon, 1977. Kasunod ang
Santo Niño Todos los Niños mula po sa pamilya De Los Santos. Ayan. Apo, sa mga tagapagmana po ni Doña Carmen de los Santos, ang Tita Gina, Tita Pasita de los Santos.
Santo Niño de Compasión, ni Ginoong Dexter Martinez Santos mula sa Hagonoy, Bulacan. Taon ng paglahok, 2009.
Santo Niño de Vida Eterna, Hermano 2013, mula po sa pamilya ni Ginoong Beto at Lina and Andre Alo Anyag at ang buong Anyag, Hearts Cruz Anyag Family.
Advance happy birthday kay
Santo Niño de la Presentacion mula po sa pamilya de Vera, Hermano 2016, na ngayon po ay nasa pagtataguyod na po ng pamilya ng Kuya Mark Wilfred at kanyang mga kapatid.
Pumapanauhin ng ating obispo na Sinulog Dancers mula sa Cebu.
Nooy Julita Reyes Versosa. Jesu Rex Apostolorum mula po kay Hermano Ace Chong at pamilya taong 2020. Kasama rin po Santo Niño de Salvador, Hermano 2020.
Maraming salamat po.
Santo Niño de Perdido mula po sa Pinagmakahan, nagsimag-hermano taong 2021 ang pamilya Santos Bautista.
Ang number 55 na po yun. 56 po. Santo Juan Hermano Mayor. Salamat po. Susunod po.
Santo Niño de Alegria mula kay Hermano Ronald M. Santos na
Atras po yung mga tao. Atras po.
Yung susunod po mula sa loob ng patio, pakilabas na po.
Inaayos lang yan. Atras po yung mga tao.
Thank you. Sa unang pagkakataon po ay nailahok ni Jim ang kanilang antigong imahen ng Bambino Gesù de
Adrian Osmin Lopez mula sa Ang pangunahing gampanin ng ating prosesyon ay manalangin at dasal.
Prosesyon. Yes. Tayo.
Yung sayaw ay isang uri ng pagdarasal.
Yes, Padre.
Pero kailangan magdarasal pa rin tayo, lalo na yung nanonood lamang, magdasal po kayo.